Magandang umaga po sa inyo mga katribo. Dito po tayo ngayon sa ano nila, dinidemo na palatak, palay seeder. Yan po, para makatipid po sila ngayon sa patanim. Nihila lang po ng isang tao. Yan po yung design na parang fifty K po yata ang bili dyan. Ayan po siya oh. Makakatipid na po tayo sa patanim pag umubra po yung kanilang uh, demo na ito. Yan yan po ang style niyan. Bali isang tao po ang humihila. Dito po yan sa Kabag, Sitio Kabag po, Barangay uh, Poblacion, Magsaysay, Occidental Mindoro. Yan po yung mga katribo natin na humihila. Kalupit oh. Anong oras na kayo dito kaya Lito?
Ano, umaga na?
Ayan na po, uh, kaninang maga po sila nag-umpisa, nakaka tatlong ka, ano na po. Sila yung natapos nila, pang-apat na po ito. Sinusundan po nung, ayun po yung gumagawa, ginapatag po nung hand tractor na yon. And sana po, uh, uh, malaman po natin yan sa anihan kung ano pong magiging epekto kung sakaling uh, may mga kalamidad. Yan lang naman po ang kalaban natin eh, sa mga ganitong uh, hindi po tanim, kumbaga sa sabog. Bali, ayan po. Ano po, ipapakita ko po sa inyo yung mga natapos na po nila. Yung mga berde po na yon, nayari na po yon, napakaganda po. Parang uh, talagang ano siya, uh, naka street planting. Yan, salit-salit lang po silang naghihila. Uh, Napakaalwan na ngayon ng ano, kasi po tumataas na po ang tanim natin eh, kaya nakakaisip po ang mga magsasaka na kung paano po natin matitipid ang mga gastos sa bukid. Tapos mahal na, mahal din po ng ng mga abono, kaya ganyan po. Yan po siya, may mga gear-gear po. Kalupit. <laughs> Ang ganda. Bubuhatin lang po pag uh, umano, pag bumaling.
Yan po yung mga katribo natin. Napakasimple na lang po ng trabaho. Yung doon po sa may gabi doon, ah, may tubo na rin po. Yun po yung ah, ah, gina, gin, inaano ni Kuya Lito. Napakaganda po ng tubo. Anong binito, Kuya Lito?
Five three four.
Ah, five three four daw po to. I-update po natin to sa anihan kung napa, maganda po ang ani. For the meantime po, ah, titingnan lang po natin yung kanilang mga ginagawa. Oh, napaka ano na, tapos na po nila tong isang hektarya nung nakaraan. Tapos yun po, yari na. Napakatipid, ilang tao lang po ang babayaran. Samantalang sa tanim po ay seven thousand na po ang per hectares. Ay ito po ay tatlong tao lang po ang gagawa sa isang hektarya. Malaking tipid po. Ayun, ayun nga lang po, nawawala na po ng trabaho ang ating magtatanim pagka nag-click po tong kanilang uh, dinidemo na to. Yan po, maraming maraming salamat po sa inyong mga katribo. Ingat po kayo palagi and uh, God bless po sa inyong lahat.